Anong nangyari?
Hindi namin nailigtas yung Papa ni Tanggol. Masyadong marami tsaka mabigat yung mga kalaban. May iba pang grupo na gusto pumatay sa kay Boss Ramon.
Pati si Owing napatay nila. Wala na si Owing.
Tanggol, anong plano mo sa kaibigan mo?
Hindi ko alam kung bakit nangyayari sa akin to. Bakit ito na kamalasan na inaabot ko? Bakit pati ang kaibigan ko? Bakit pati ang kaibigan ko sinamay niyo? Sana ako na lang pinarusahan niyo. Sana hindi niyo dinamay si Owing. Ano ba nagawa ko para parusahan ako ng ganito? Para kunin ang lahat ng mga mahal ko sa buhay. Ano ba nagawa ko?
Huwag kang mawalan ng pag-asa, Tanggol. Pagsubok lang yan. Gaya nung namatay si Lola at Lolo, Tito tsaka si Mamu. Huwag kang mawalan ng pag-asa, Tanggol. Kami, hindi pa kami nawawalan ng pag-asa.
Sinusubukan lang tayo ng Diyos.
Parang ayaw ko na mabuhay. Kung ang nagiging kapalit naman, kinukuha ng Diyos ang lahat ng mga mahal ko sa buhay. Hindi ko na alam ang gagawin ko. Hindi ko na alam kung saan ako dapat pumunta. Patawarin niyo ako lahat. Nang dahil sa akin nadamay kayo. Weng. Weng. Weng, patawarin mo ako. Patawarin mo ako. Patawarin mo ako, Weng.
Di malaman, di maisip kung anong kapalaran sa akin ay naghihintay. Sa akin ay na.